Welcome sa Tinig ng Bayan! Boses ng masa para sa masa! Kung gusto mong marinig ang totoo, like, share at subscribe ka na! Magandang araw mga katinig ng bayan. Heto na't himayin na natin itong mainit-init pa na update galing sa Sunstar kung saan sinabi raw ni Senate President Francis Chiz Escudero na hindi na aabot nga ang impeachment trial ni VP Sara Duterte sa 19th Congress, kundi sa 20th Congress na ito itutuloy. Grabe, parang teleserye na ang drama sa Senado. Ayon sa post, malinaw raw na sinabi ni SP Escudero noong Martes, June 10, na wala ng oras para maisagawa pa ang impeachment trial ngayong 19th Congress. Kaya sa 20th Congress na raw ito magaganap. Eh di wow, samantala, may mga senador na naman tulad ni Koko Pimentel at Risa Hontiveros na parang hindi na makapaghintay. Gusto na raw agad simulan nung Lunes pa, June 9. Mainit-init na debate nga sa Senado. Ang siste, napansin ng publiko at tayo rin na may malinaw na hati sa Senado. May mga tila atat na atat nang simulan agad ang trial at may mga halatang ayaw pang paandarin ito. Ayon pa nga sa mga ulat, si Senator Jinggoy Estrada raw umano mismo ang nagtulak ng tanong kay Pimentel. What is the difference if we convene today, tomorrow, or Wednesday? Tila ba walang maibigay raw na matinong sagot si Pimentel? Basta ang punto raw niya, simulan na. Anong meron dito? Political motives raw. Hindi maiiwasan magtanong ang taong bayan. Bakit parang nagmamadali sina Pimentel at Hontiveros? Sa kabilang banda, bakit tila maingat o madelay si SP Escudero? May mga nagsasabi raw na baka may political agenda ang gusto agad simulan ito. Baka raw umaasa silang mas mainit pa ang issue habang sariwa pa sa publiko. Baka raw gustong magtulak ng narrative laban sa Duterte Bloc bago pa man humupa ang media attention. Si Senate President Chiz Escudero, nanunumpa na bilang presiding officer ng impeachment court, ay nagsabing ang impeachment trial laban kay VP Sara Duterte ay posibleng isagawa na lamang sa 20th Congress. Bagamat naka-schedule ang pagbasa ng Articles of Impeachment sa June 11, wala pa raw sapat na oras para ituloy ang buong proseso sa natitirang panahon ng 19th Congress. Ang tanong ngayon ng marami, ginagawa ba ito para makakuha ng mas favorable na composition ng Senado sa 20th Congress? O ito'y simpleng delay tactic lang para mawala ang init ng issue At madilute ang kaso laban kay VP Sara? Hindi natin alam pero malinaw, mainit ang tensyon sa Senado at may mga gustong simulan na agad kahit wala pa sa schedule. Importante rin tandaan, kahit gustuhin nina Pimentel at Hontiveros na simulan agad, kulang pa raw ang boto nila. Ang motion raw ni Senator Pimentel ay walang sumusuportang majority nga raw. At yung kay Risa Hontiveros ay tila ba sinabing hindi na raw kailangan ng motion. Pero teka, parang debate pa rin kung tama ba yan sa proseso. So parang pinipilit pero walang sapat na suporta. Ito ang mga pwede nating itanong. Bakit parang mas excited pa ang ilang senador kaysa sa mga taong nag-file ng impeachment? Kung malinaw na sa June 11 pa ang official reading ng articles of impeachment, bakit nagpipilit ng trial na wala pa sa kalendar? Hindi kaya sinasadyang paigtingin ang tensyon para magmukhang may urgency kahit procedural pa lang? Kung baga, trial by pressure ang style ng iba. Mga katinig ng bayan, parang nagiging Senate Olympics na ito, kung saan may mga gustong mauna sa track kahit wala pa ang starting gun. Si Koko at Risa tila gustong makuha ang gold medal sa pagiging unang makapagsimula ng trial kahit wala pa nga raw umanong official go signal. At si SP Chiz naman, parang referee na ayaw pa rin i-blow ang whistle. Pero aba, baka siya rin ang game master na may ibang plano. Kumbaga sa chess, hindi ito simpleng galawan. May strategy, may timing. Kaya mga katinig ng bayan, ano sa tingin ninyo? Urgency ba ito o grandstanding lang? Dapat ba talagang simulan na kaagad ang impeachment trial? O may mas malalim na dahilan kung bakit gustong patagalin? Comment down below, like and share kung nagustuhan nyo ang usapan natin ngayon. At huwag kalimutang mag-subscribe ha sa Tinig ng Bayan, kung saan ang boses mo ay mahalaga. Samantala, sari-saring komento nga rin ang lumalabas mula sa mga netizens patungkol sa isyong ito. Sabi pa nga nila, may result na, talo ang lima, may mga personal interest, hindi na matuloy ang impeachment. True colors revealed, those five are complete incompetent because they are only after I know what I mean. Long live those who stand by truth and what is right. Wise move ni Quezo! Dahil ilang taon na lang, election na naman ulit at botohan pa for SP.
Muli, ang mga opinyong ito ay pawang galing sa mga netizens at hindi nangangahulugang opisyal na pananaw ng ating programa. Layunin nating ilahad ang kabuuan ng pulso ng bayan. At dyan nagtatapos ang usapan natin ngayon. Kung may gusto kang idagdag o reaksyon, i-comment mo lang sa baba. Boses mo'y mahalaga. Huwag kalimutang i-like, share at subscribe para sama-sama nating palakasin ang Tinig ng Bayan. Hanggang sa susunod, tandaan, ang may alam, may laban!
Awesome!